Patuloy naming sinusubaybayan ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab sa GMA 7. Nakikita sa Facebook kung sino ang pinakagusto ng mga netizen, na karamihan ay mga housemate na boys. Marami ang natutuwa kina River Joseph, Josh Ford, Michael Sager at Dustin Yu. Natutuwa sila sa closeness nina Brent Manalo at Esnyr na mahal pa ang tawagan nila. Malamang kinaiinggitan ng mga kabading ang napapaligiran ng mga naggaguwapuhang housemates ang baklitang Esnyr. Sa mga kapuso housemate, lumulutang si Dustin dahil sa tumingkad ang kakisigan nito. Crush pa siya ng ibang girls na housemates at na-open pa ni AZ Martinez na napanaginipan pa niya ang chinitong kapuso actor. Kahit si Ivana Alawi ay inamin kay Dustin siya nagaguwapuhan. Natutukso pa silang dalawa, at may dalang kilig-kiligan. Kung nagtagal-tagal pa sa bahay ni Kuya si Ivana, baka magka-love team pa sila ni Dustin. Naglilikha na ng ingay ang iba pang housemates at naiintriga na ang ilan sa kanila. Nagsimula ng pinag-usapan ang sex video ng isang aktor na isa rin sa kinakikiligang housemate sa bahay ni Kuya. May mga pahapyaw na nga ang iba kung ano ang ginawa ni aktor sa video na yon. Pero ang sabi ng iba, Reggie raw ang napanood nila sa S*X video na yon. May nangangamoy na ring intriga kina AZ Martinez at sa boyfriend niyang si Larkin Castor na naikukwento na ng magandang aktres ang isyu nilang magkasintahan kay Ivana Alawi. Kamakailan lang ay meron pa silang chemistry test na kung saan ay tumanggi si Dustin Yu na magpatest kay AZ, bilang respeto na lang at bro code nila ni Larkin. Kaya nag-thank you si Larkin kay Dustin na ipinost sa kanyang X account. Post ni Larkin, “Love you bro, biggest respects to you. Appreciate you, pray emoji.” Interesting ang mga kadramahan sa bahay ni Kuya, pero hindi pa ganun kabongga ang ratings. Pero tila malakas ito sa online dahil talagang pinag-uusapan siya ng karamihan sa mga netizen. Noong nakaraang Sabado ay naka 7% ito, nung Linggo ay 6.2% at nung Lunes at pagkatapos pa ng May Ilonggo Girl pa mapapanood, naka minus 4.7% ito.